aming tanim na mani aming tanim na mani guys ang init pala dito sa Benguet grabe Damit tanim na mani guys mambuburao tayo ng mani guys oh, dami oh Tapong-tapon ang tapong, lapis tapong, dito, guys! Kasi guys! oh kamatis ho! Oh. Tapos, tamang mo no? yan, o dami! oh kamatis oh. oh. dami! Tapong-tapon lang! Dami pechay! Pechay ng lapis yan, no? pechay tatabaan ng pechay oh